Viva la Virgen! Kapayapaan mga kamalalakbay. Muli po tayo narito sa ating Saturday Habit, ang PuebloAmanteDeMaria. At mukhang kumpleto tayo ngayon araw na ito sa ating podcast na ito. Kasama po natin si Father Franz, ang Assistant Parish Priest sa Minor Basilica ng Taytay. Soon. Hello, Father.
<laughs> Viva la Virgen, kapayapaan po sa inyo mga kamanlalakbay. Viva la Virgen, kapayapaan po sa inyo, Father Nante. Nandito na naman tayo sa ating Saturday Habit at excited na excited po ako dahil, Father, isa tong special episode, balita ko. Kaya marami tayo ngayong matututunan sa araw na ito. Ayan.
Yes, yes.
Siyempre, kasama din po natin yung pinakapipitagang author ng at kuya ng lahat ng mga dambana sa Pilipinas. <laughs> Pinapakilala po natin ang ating muling kasama, si Brother Kendrick Ivan Panganiban.
Viva la Virgen po, kapayapaan po sa lahat ng ating mga kamanlalakbay. Welcome po muli sa isang episode po ng PuebloAmanteDeMaria. Nakatutuwa po dahil tayo po ngayon ay nag-celebrate lang po ng Solemnity of the Pentecost at saka po yung Memorial of Mary as Mother of the Church. Kaya po nakatutuwa po na ngayon po tayo po ay may special episode tungkol po rito. Sino nga po ba ang ating pong guest po ngayon, ang ating special guest po?
Nga.
Hello, Brother Ivan. Hello, Father Franz. Mapalad tayo ngayon, mga kamalalakbay, sapagkat isang obispo na napakasipag at talagang nasa buhay niya yung pagiging misyonero ang ating guest ngayon. Ang ating guest bishop ay he is a native of Sevilla, Bohol, and is noted as a 17th Boholano bishop. Ang dami na palang naging obispo doon. And the second bishop, son from his hometown.
Yun.
He is a professed member of the Mission Society of the Phhilippines, where he served as Superior General. He has been involved in missionary work for many years, being a former executive secretary of CBCP Episcopal Commission on Mission and National Director of the Pontifical Mission Societies of the Phhilippines.
Wow.
He was consecrated and installed as Apostolic Vicar of Puerto Princesa Palawan in 2017, and is currently the chairman of the CBCP Episcopal Commission on Missions. Mga kamalalakbay, i-welcome po natin si Most Reverend Socrates C. Mesiona, MSP DD. Viva la Virgen, Bishop!
Viva la Virgen, Father, at sa ating mga kamanlalakbay, kapayapaan ng lahat. At ako po'y nagagalak na makasama sa inyong episode na ito.
Ayan. Bishop, nabalitaan namin kayo nga daw po ang misyonerong nagkatawang tao. Ayan. <laughs>
Tama.
<laughs>
At saka yung apelyido niya, di ba, Mesiona?
Sabi naman yung description niya. Yeah, mission.
Opo, talaga para sa mission talaga.
Oo nga po, no? Sumuwak po lahat ng
Swak na swak.
<laughs>
pangalan, ang gawain. <laughs> Amen.
Missions, ayan.
<laughs>
Si Bishop na assign niya dito dati sa may Antipolo, di po ba? Nung batang pare. Sa Balanti ba?
Seminarian pa ako noon, Father. Seminarian.
Seminarista.
Oo.
Oh.
Way back in 1980, 84 to 86.
Wow.
Mission area pa yung Balanti natin.
Grabe.
Balanti.
Sige po, simulan na natin yung ating kwentuhan, Brother Ivan, Father Franz.
Amen. So Bishop, noong pong taong 2018, nagkaroon po ng parang kakaibang desisyon po itong si Pope Francis sa ating pong Santo Papa na magtatag po ng isang bagong kapistahan. At ito nga po itinalaga po kay Maria bilang ina ng simbahan at inilagay po niya ito sa Lunes matapos po ang Pentecost Sunday. Ano po sa tingin niyo ang naging inspirasyon sa pagtatatag po ng kapistahang ito?
Sa tingin ko, kaya po nilagay ito ay dahil unang-una, talaga naman bahagi si Maria sa buhay ng simbahan. Mababasa po natin sa Acts of the Apostles na talagang kasama siya sa pagdarasal, kasama siya sa mga apostoles nung sila'y nagdarasal habang nag-aantay sa pagdating ng Banal na Espiritu. Kaya sa tingin ko, ang inspirasyon dito ay ipadama sa atin na sa ating paglalakbay bilang simbahan ay meron tayong inang kasama natin, si Maria.
Wow.
Amen.
Ayun.
Talaga pong ano.
Lagi talaga natin siyang kasama.
At tingin ko, may ina tayo at in-encourage din tayo na magkaroon talaga ng debosyon sa ating mahal na ina.
Bishop, di ba? Pero parang matagal na rin tong practice, ano, yung tong sa Mary Mother of the Church. At talagang ngayon lang parang binigyan ng emphasis din ni Pope Francis po, ano.
Oo, Father, matagal na ito. Kahit sa, I think, way back even to the Church Fathers, na-mention na rin ito na ina si Maria. Pero I think Pope Paul VI, kung hindi ako nagkakamali, siya din yung nag-ano ni Maria bilang ina ng simbahan. Pero Pope Francis ay nagbigay ng emphasis ngayon, siguro dahil siya din mismo ay Devoted din siguro talaga sa ating mahal na ina at inspirasyon din talaga siya. At siguro naman sa hindi rin natin maipagkaila na tayong lahat nakakaranas ng ina na kailangan talaga sa buhay natin na may ina na laging kasama natin. Kaya bilang simbahan, binibigyan din ng emphasis na mayroon tayong ina na kasama natin sa ating paglalakbay.
Amen po.
Amen.
Bishop, inuugnay ng ating Santo Papa yung dalawang kapistahan, no? Yung Pentecostes tsaka si Maria bilang ina ng simbahan. Ano po ba yung parang naging papel dito ng mahal na Birheng Maria sa kaganapan po ng Pentecost? At ano po yung nakikita ninyong naging mission niya matapos umakyat po si Jesus sa langit?
At kanina, Father, nabanggit ko na talagang bahagi si Maria sa pagkatatag na simbahan, even before Pentecost, even sa Annunciation pa, talagang nandun na yung kanyang papel. And throughout her life, ay talagang it's a participation naman talaga sa buhay ng misyon ni Jesus. At yun nga, sa Acts of the Apostles, talagang binanggit doon na kasama talaga si Maria together with the apostles nung pagkatatag ng simbahan, yung araw ng Pentecost. Kaya ang papel talaga ni Maria ay kasama siya, kabilang siya, kamanlalakbay siya sa atin bilang isang simbahan, at ang kanyang misyon ay may pagpapatuloy ang ginawa, ang inumpisahan ni Jesus na pagpapahayag ng mabuting balita. Kaya sa tingin ko, hindi talaga pwede nating ihihiwalay si Maria sa ating buhay bilang isang simbahan.
Amen.
Amen po, Bishop. Bishop, di po ba sinasabi na ang mahal na Birhen talaga ay ina o nanay ng simbahang naglalakbay? Sa panahon po natin ngayon, Bishop, paano po ba talaga natin napapakita o nararanasan sa buhay ng ating simbahan, halimbawa po sa diocese niyo po, na nandun talaga si Maria, parang hindi naman talaga niya tayo iniwanan. Paano niya talaga tayo nasasamahan sa mga ordinaryong buhay po ng simbahan ngayon, Bishop?
Yung buhay kasi ni Maria ay very, parang relatable talaga sa ordinary buhay natin. Halimbawa, yung kanyang example no, even sa Annunciation, yung bang maglaan ka ng panahon para pakinggan ang ano ba ang plano ng Diyos sa buhay natin. I think inspiration talaga si Maria para sa atin. Tapos yung kanyang pagdamay sa kanyang kamag-anak na si Elizabeth ng panahon na malapit ng manganganak si Elizabeth, yung pakikiisa sa isang nangangailangan, Parang inspirasyon pala talaga si Maria para sa atin. Tapos yung si Jesus ay nakapako sa krus, at the foot of the cross, yung pakikisa sa hirap, in solidarity sa hirap ni Jesus. I think very relatable yan sa mga ordinaryong mga tao. Nakaka-relate talaga siya. Kasi yan din ang nararanasan talaga ng pangkaraniwang tao. Kaya hindi rin nakapagtataka kung bakit marami sa ating, lalo-lalo na sa ating mga Pilipino, ay mga deboto talaga ni Maria. Very Marian pa talaga tayo.
Amen.
Oh, totoong totoo po yan.
Amen. Bishop, di ba po nakalagay po dun sa dekreto ng pagkakatalaga po ng kapistahan ni Maria bilang ina ng simbahan na ito po'y nakakatulong dahil po naaalala po natin yung paglago ng pagbuhay Kristiyano at sinasabi din po dito na si Maria po ay nag-alay ng kanyang sarili po, no? Bilang parang aral po or lesson para po sa atin. Ano-ano po yung mga uri po ng pag-aalay na ginawa ng Mahal na Birhen na maaari pong tularan ng ating mga deboto, ng ating mga kamanlalakbay bilang PuebloAmanteDeMaria?
Una, yung kanyang pagiging handa na sundin ang kalooban ng Diyos. Ang sinabi niya, ako'y alipin lamang ng Panginoon. Sa tingin ko, yung isang magandang halimbawa yan, yung pag-alay ng sarili, yung pagiging handa ka na sundin ang kalooban ng Panginoon kasi yun naman talaga ang bokasyon natin na masunod ang kalooban ng Diyos. At pangalawa, yung availability, no? Nabanggit ko na kanina yung pagdalaw niya sa kanyang kamag-anak na si Elizabeth. I think napakagandang halimbawa yun, yung being available para sa iba. At magiging tagadala ka rin ng mabuting balita kasi dala-dala niya si Jesus sa kanyang sinapupunan. At saka yung sa Cana, no, na nangyari yung milagro sa Cana nung Jesus transformed water into wine, na talagang very sensitive si Maria sa kanya, sa pangangailangan. So he intervened, yung petisyon niya na matulungan sila. So I think that was, sabi nga, may nabasa ako na that was a preparation sa mga tao also na tingnan si Jesus in another perspective kasi aba, iba ito siya. So yun yung papel ni Maria na hinanda niya ang mga tao, mananampalataya tungkol sa misyon ng ating Panginoon. At marami pa sigurong mga halimbawa na makikita natin. Katulad nga yung nabanggit ko rin kanina na anong nasa paanan ng krus, yung alam mo yung pakikiisa niya sa hirap ng ating Panginoon, ang kanyang anak. Naalala ko yung experience ko noon nung ako'y isang parish priest pa sa Mandaluyong. Naging parish priest ako sa Mandaluyong noon. At may isa kong parishioner na kanyang anak ay nagkasakit ng dengue. At nung dinalaw namin nasa ICU yung kanyang anak, damang-dama ko yung hirap at sakit na nararanasan niya nung nakita niyang nahihirapan ang kanyang anak. Ang isa kasi sa ano ni Maria sa kanyang mga pagpapa-apparition sa yung magsakripisyo tayo, no? Make a sacrifice. Sabi ko sa mga parishioners ko, dami na natin sakripisyong dinanas, no? Itong init nga ng panahon ngayon, sakripisyo na yan sa atin. Pero bigyan natin ng meaning yan, katulad ng ginawa ni Maria nung nakiisa sa hirap ng ating Panginoon. Kaya marami po tayong talagang mga halimbawang makukuha na bilang inspirasyon sa ating mahal ina na si Maria.
Amen, Bishop. Talagang nandyan lagi ang mahal na Birhen. Ngayon po, masarap yung ating kwentuhan pero puputulin natin ito para naman sa personal na devotion ng ating bisitang obispo at ang mag-interview po sa inyo ay si Sister Rita.
Viva la Virgen! Kapayapaan po sa inyo, mga kamanlalakbay. Kapayapaan po sa inyo, Bishop Soc, Father Nante, Father Franz, and Brother Ivan. Sobrang special talaga, no, ang ating episode ngayon. At natutuwa ako na muling makausap si Bishop Soc kasi yung first and last time na na-meet ko siya ay last February, no? And I really feel good and I'm really thankful for this opportunity na muling makausap si Bishop Soc. Viva la Virgen, Bishop!
Viva la Virgen, Rita! I'm happy also na makausap ka uli.
Yes po, yan. Bishop, ngayon po ay personal na sharing naman po ng inyong devotion, no? Alam ko po na kayo ay deboto din ng ating mahal na ina. So Bishop, pwede niyo po bang i-share sa ating mga kamanlalakbay kung paano po yumabong yung inyong pagdedebosyon sa ating mahal na ina?
Okay, nag-start talaga yung aking devotion sa ating mahal na ina nung pagpasok ko sa seminary. Pumasok kasi ako sa minor seminary, meaning high school. Right after grade 6, wala pang ano noon eh. Pag grade 6, high school na kagad ang pasok mo doon. Papasok ko sa seminary, siyempre, parang na-shock ako kasi nalayo ako sa mga magulang ko. And in fact, it took me some time to really adjust na malayo sa mga magulang. So, parang to ease the loneliness na nararamdaman ko noon, ay pupunta ako sa chapel. At sa chapel kasi, ang seminary kasi ang aking pinapasukan ay Immaculate Heart of Mary Seminary. At sa chapel, mayroong malaking image doon na ang ating mahal na ina. At every after meal in the evening, Dahil nga parang nangungulila ako sa aking nanay. So nung nararamdaman ko yung kalungkutan na nangungulila ako sa aking ina, ang recourse ko sa aking kalungkutan ay pupunta sa chapel at doon sa harap ng image ng ating mahal na ina, doon ako parang nagsusumbong sa kanya. At that was the start of my devotion to her, na parang naramdam ko ay ang kanyang motherly presence, yung care sa akin. And she was the naging bahagi. Then, naging bahagi siya ng aking bokasyon, no? And what is interesting is, halos lahat ng napupuntahan ko ay parang always like nung I became a parish priest, ang pangalan ng parokya ay Our Lady of the Abandon in Mandaluyong. And then, noong before that, ang parokya ng aking pinanggalingan pala sa Sevilla ay Our Lady of Guadalupe. It's Mary, no? Then ang seminary ang aking pinasukan sa Bohol ay Immaculate Heart of Mary Seminary. And then nung napari ako, ang unang parish na aking na-assignan ay Our Lady of the Abandon. And then, ngayong na bishop na rin ako, ang patron ng aming katedral ay Immaculate Conception. So, ramdam na ramdam ko na talagang bahagi si Maria ng aking buhay, ng aking bokasyon, no?
<laughs>
Na lagi niya akong sinasamahan. So, yun ang aking karanasan.
Opo, ang ganda nga po, ano, Bishop, parang hindi talaga kayo iniiwan, parang every step, no, every stage ng formation and ministry nyo, pinaparamdam po talaga ni Mama Mary na kasama niyo siya. So, nakaka-inspire yung kwento. So, Bishop, so given that, no, given that experience, kasi you started yung devotion mga 12, 13 years old kayo, no, and now you are a bishop, no? So, paano po nakatulong, no, itong devotion po na ito sa inyong ministry bilang isang pare, bilang isang misyonero po, ano? Tapos ngayon po, no, na obispo kayo na maraming mga administrative tasks din na nakaatang sa inyong balikat.
Una, yun ang nakasustain sa aking bokasyon, no? Kasi kung wala pa siguro kung hindi ko pa naramdaman yung kanyang presensya, unang-una sa loob ng seminaryo, baka lumabas na ako, no? Sa lungkot na aking <laughs> naramdaman at saka ano. And then,
Sa tagal ng formation, Bishop, di ba?
oo.
<laughs>
And then, nung napari na ako, ilang years na ba akong pare ngayon? Mga 36 years na yata akong pare ngayon.
Alam mo naman, ang buhay ng pare, hindi rin naman lahat smooth sailing. Mayroon ka rin mga experiences ng ups and downs. At malaking tulong talaga na nananatili yung fidelity, faithfulness mo sa bokasyon mo. Malaking tulong yung gabay ng ating mahal na ina na si Maria. Much more, ngayong obispo na ako na medyo malaki-laki na yung responsibility at marami rin <laughs> yung mga concerns na kailangan maging matatag at maging matibay ang loob at of course, bahagi ang ating mahal na ina sa pagpapalakas ng loob sa akin.
Totoo yan, Bishop. Naalala ko yung kwentuhan natin last February na yung pinakamalayong parokya mo pala, di ba? Yung sa Cagayancillo, di ba?
Cagayancillo, oo.
Super nasa gitna siya ng Sulu Sea. Tama ba yung recollection ko, Bishop?
Yes. Ang galing mo, ha? <laughs>
<laughs> So imagine, di ba, that very low, parang ang laki-laki ng responsibility ninyo sa parishioners and syempre sa mga pari po, no, na nasa under your care bilang bishop, no? And Mama Mary is always there, no, para po gabayan po kayo, no, at magbigay inspirasyon. Bishop, ngayon po, no, na nandyan kayo sa Puerto Princesa, meron po ba kayong natatanging karanasan dyan, no, sa Dambana, no? Ang katedral nyo nga po ay Immaculate Conception na napuntahan ko rin po, no, nung nandyan ako, na talaga pong inyong naramdaman yung naging pagdamay o pagtulong ng ating mahal na ina. Pwede niyo po bang i-share sa amin at sa mga kamanlalakbay natin itong mga very memorable experiences po na ito with Our Lady?
Okay. Nung pumasok kasi ko, when I came in as yung naging bishop na dito, isa sa mga kahilingan ng mga pare dito na sana magkaroon kami ng bahay pari for a retirement home kasi marami na rin kasi mga matatandang pare sa amin dito. And so, dahil express desire nila, parang binigyan ko itong priority. Pero wala kaming pondo. <laughs> Wala akong mahagilap ng pondo. Pero naglakas loob na rin din ako na umpisahan. At there were times talaga na kapos talaga kami sa pondo. At kanino pa ako lumalapit at humihingi ng tulong kundi sa ating mahal na ina na sana mamamagitan siya sa akin na tulungan. At true enough, hindi ko rin alam <laughs> kung paano na natapos din yung aming bahay pari 2 years ago na walang utang, <laughs> walang ano.
<laughs>
At I attribute it, of course, as a miracle and bahagi siya ang ating mahal na ina doon na talagang tumulong sa akin. So, tinitingnan ko ito from the perspective of my faith na talagang tinulungan ako ng ating Panginoon at ng ating mahal na ina.
Amen. Nakita ko nga po yung bahay pari na yon, no? Ang ganda niya, tsaka ang laki, bagong-bago. <laughs> Fresh na fresh po yung building nung nandyan ako nung Feb. At ang laki pa nung grounds din, no? Nung under the Apostolic Vicariate. At nakakatuwa po, no, na itong inyong gampanin, no, bilang obispo ay nakita natin, no, kung paanong hindi po kayo iniiwan ng ating mahal na ina, no, sa inyong pamamatnubay, no, sa Apostolic Vicariate of Puerto Princesa. So thank you very much po, Bishop, for the opportunity to listen to you, no, about your personal devotion to Mama Mary. Balik po sa inyo, Father Nante, Father Franz, and Brother Ivan.
Viva la Virgen, salamat kay Miss Rita at grabe yung kwentuhan nilang dalawa ni Bishop Sok. Mukhang talagang bagay na bagay si Rita dun sa share. So personal sharing kasi napuntahan niya yung diocese ni Bishop, pati yung bahay pare. Salamat po, Bishop. At ngayon po, ano ang challenge natin, Father Franz, dito sa ating podcast na ito?
Dahil ang challenge ang kwentuhan natin ngayon ay tungkol kay Maria bilang isang ina ng simbahan at kasama na natin sa pagmimisyon. Siyempre dapat tawagin natin ang ating mga kamanlalakbay din para sa pagmimisyon, no, mga kapatid, no, tumulong tayo sa lahat ng mga mission areas na meron tayo na malalapit sa atin, mga misyon ng ating simbahan, no? Gawa natin ng paraan kung paano tayo makakatulong sa kahit na anong paraan na makakaya natin, no? Lalo na doon sa mga charitable institutions. Gayon din naman, no, suportahan din natin ang mga misyonero sa ating bansa sa pamamagitan ng laging pagdadasal sa kanila. Pagkatiwala natin sila sa ating mahal na ina, na nawa lagi silang tulungan, gabayan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, karamdaman at anumang sakuna habang ginagawa nila ang kanilang misyon. No? Pagdadasal natin sila lagi sa ating mahal na ina. Ang di gagawa ng challenge,
Pangit. Kayo din, baka kayo pumangit.
ayan.
Salamat, Father Franz.
Pangit. <laughs>
Pangit kayo.
Ayan.
Salamat, Father Ivan. Salamat, Miss Rita. At syempre, salamat kay Bishop Sok Mesiona. At salamat po sa ating mga kamanlalakbay na lagi natin kasama dito sa ating podcast at walang sawang nanonood at nagsishare at nagpo-post sa kanilang mga Facebook accounts ng ating podcast, The PuebloAmanteDeMaria. At tunay na tunay na talagang hindi tayo iniiwanan ng mahal na Birhen. Paano kaya tayo mga Katoliko kung wala si Maria, kung wala ang ating nanay? Mahirap siguro. Kaya salamat sa Diyos, salamat sa ating Panginoong Jesus, binigyan tayo ng isang ina na laging nandyan, kasama natin sa ating paglalakbay, papunta sa ating Panginoong Jesus. Viva la Virgen!
Ngayon po, baka merong maiksing mensahe si Bishop para sa ating mga viewers tungkol sa mission at tungkol sa inyong diocese, Bishop.
Viva!
Baka po kayo merong mensahe.
Alam naman natin na ang buhay ng simbahan ay ang buhay pagmimisyon. Sabi nga, kaya itinatag ang simbahan dahil sa misyon. Walang simbahan kung walang misyon. At kabahagi sa misyong iyan ay ang ating mahal na ina na si Maria. Kaya tayo'y natutuwa na sa ating pagmimisyon bilang isang simbahan, kasama natin ang ating mahal na ina at meron tayong gumagabay sa atin na ating ina. At ito'y magandang pagpapalaala sa atin na tayong lahat pala ay kabilang sa misyong ito dahil tayong lahat ay mga anak ng ating Panginoon, tayong lahat ay mga anak ni Maria, kaya tulong-tulong tayo sama-sama, isang pamilya, isang simbahan, isang bayan ng Diyos sa gabay at tulong ng ating mahal na si Maria. So harinawang sa pamamagitan nitong podcast na ito ay mas maraming, ang pagmimisyon kasi ay hindi naman kailangan pumunta ka sa isang lugar na malayo. Sabi nga ngayon, mission is no longer understood in terms of geography, but in terms of relationship. Kasi marami mga taong nandito lang sa ating kapaligiran, pero malayo ang kanilang relasyon sa Panginoon. Sila yung kailangan nating mimisyonan, no? Na mapalapit sa Panginoon, no? Sa tulong ng ating mahal na ina, si Maria. So, ito ang ating misyon, ilapit ang mga tao sa ating Panginoon. Ito ang misyon ng simbahan, na ilapit sa ating Panginoon. Salamat po.
Amen po. At Bishop, tingnan po namin kayo ng final blessing para sa ating lahat, lalo-lalo na sa ating mga viewers.
Okay. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
At
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Amen. Viva la Virgen!
Amen.
Viva la Virgen. Maraming salamat po.
Viva la Virgen!